So sa una, ah anhi ko dinhi magkuan. Anhi mi dinhi magsuroyan, magtambayan ba mga estudyante. So mao na ni itsura, no? Dire sa K F C. Kinsay makarelate dinhi, no, sa una katong ah uh, eskwela ba, eskwela pag college niya, anhi dinhi magtambay og ini kahapon bitaw, ini kagabi eh. So anhi mi dinhi magkuan. Magtagay-tagay sa una, daghan kay mga estudyante dinhi sa una sa nag-college pa mi year two thousand uh, two thousand four, no. Nag-eskwela ko sa B I T. So anhi mi dinhi sa una. So karon na na yung mga baybay siya. So diapoy kuan. Uh, Diamond sa ni Resto, floating resto. Ah, restaurant siya. Restaurant siya, guys. So sa unang panahon, guys, wa ning mga baybay oh. So pila na ka tuig ko kaari? two thousand year uh, two thousand four to two thousand eight. So unsa na taron is almost eighteen years na, no? eighteen years nang wala ko kaari. So anhi pud may mga ligo sa una. So di jud ko kalimot dinhing lugar ah, kay og kana bitawng wa na mi wa na mi kuan ba kanang naay allowance, ya wa na mi sud-an, anhi mi sa una manginhas. O dinhi oh. Manginhas mi sa una dinhi. Kanang among ikuan ba, among isud-an. Kanang wa na mi allowance kay nag-eskwela ko college lagi, igo-igo ra pod. So manginhas mi dinhi sa una. Kung di ko kalimot dinhi K F C. So karon na mga baybay. Ini kagabi diri sa una, ah anhi mi magtagay-tagay sa una. Kauban sa mga barkada ba. So dako na siya kuan improvement. So buntag sayo diri ro, no. Ah, buntag sayo ta diri ning suroy kay paingon na pud ta mo uli.